I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July eighteenth, twenty twenty-four. Sinong may kagagawan nito? Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya ng mga opisyales ng pamahalaan. Para tayong ginisa sa sarili nating mantika. Parang nagpasampal tayo sa dayuhang ito.
It has almost been one month. July twenty-two, two thousand twenty-four, nang i-announce ni Pangulong Bongbong Marcos ang complete ban ng mga pogo sa Pilipinas. Inutusan niya ang PAGCOR na tapusin ang lahat ng operasyon ng pogo bago matapos ang taon. Matapos ito ng napakaraming usapan kung saan inaabuso nila ang batas ng Pilipinas. Marami ring mga naabusong mga tao, Pilipino man o hindi, dahil sa mga ilegal na gawain na to na ginagawa ng mga pogo. Since then, medyo tumamlay na yung usapan ng publiko tungkol dito sa mga pogo. Marami na rin kasi mga nangyari, di ba? Nitong mga nakaraang mga linggo. Mainly, uh, yung Olympics, yung Yulo family drama, simula nung pag-anunsyong ito noong SONA, while the masses has been focused on the Yulo family, ang gobyerno nakafocus sa pagpapatalsik, pagpapakulong at paghahanap ng mga promotor nitong mga pogo sa bansa. Hindi pa tapos yung laban natin sa pogo. May isang pangalan ang tila parang nakakalimutan na nating lahat. At ang pangalan na yan ay si Alice Guo o si Guo Hua Ping. August nineteen, two thousand twenty-four, nagbigay ng isang anunsyo si Senator Risa Hontiveros. Nakatanggap ako ng impormasyon. July eighteen, two thousand twenty-four, nakaalis na ng bansa si Alice Guo. Bago tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell kasi meron tayong one thousand GCash giveaway. Medyo nakakagalit itong ating video ngayong araw kaya hintayin niyo po yung question of the day natin sa dulo ha. Okay, alam natin kung paano nanggigigil ang buong Pilipinas sa issue na to. Specifically, yung ating mga senador, di ba? Sila yung nandyan sa harapan eh. Kung paano, pasensya na sa term, tarantaduhin ng mga kagaya ni Alice Guo yung batas natin at pagiging Pilipino natin. On that note, pinaimbestigahan ni Senator Risa Hontiveros yung mga alleged scams and human traffickings na konektado sa pogo or kay Alice Guo. We even had an entire series of videos dito sa ating YouTube channel following kung paano nila sinubukang i-prove na peke at hindi totoong Pilipino si Alice Guo. Ito ngayon yung tanong. Honestly, nakakapang-init ng ulo. Bakit At paano nakatakas si Alice Guo? Gawang siya ay person of national interest. Diba? Medyo nakakagigil yung part na yon. Sa ngayon, yung Senado merong warrant of arrest kay Alice Guo. Alam natin na ayaw niya magpakita sa mga hearing. Nakikita natin yan ng mga nakaraan eh. This in itself raises suspicions. Matagal nang walang nakakakita sa kanya. And wina-warning nga ng mga tao na bantayan siya. Please, parang awa nyo na, di ba? Common sense na lang eh actually eh. The last thing we want is for her to make an escape because all that the government worked for in the last few months, parang mawawala lang ng parang bula kung makakaalis siya. Sayang lahat ng ginastos na pera, oras, laway, kakatalak para lang mahanap siya. So babalikan natin ngayon yung tanong na kung paano tumakas si Alice Guo. Uumpisahan natin kung nasaan daw ba siya noong July eighteen. May ipapakita kaming dokumento sa inyo, sabi ni Senator Risa. Makikita dito na July eighteen, pumasok ng Malaysia si Alice Guo. Pag ganun talaga ako dito, facepalm talaga ako eh. Sabi niya pa, N B I ang tumulong sa kanya para matrack si Alice Guo. Sabi niya, Mister President, hindi po pwede ipagkaila na siya ito dahil kita po na match na match po ito sa kanyang Philippine passport na ipa-flash ko ngayon, sabi ni Senator Risa. Kung makikita nyo itong mga naka-highlight, ayan, Kuala Lumpur International Airport, Go Alice, July eighteen, two thousand twenty-four, miski itong document number na ipapakita namin, nakakagalit at nakakainis talaga. Nagbigay pa ng mga detalye si Senator Risa. Sabi niya, tumuloy daw ng Singapore si Alice Guo. Dito ha, nagkita-kita pa siya ng mga magulang niya na nilaro tayo, di ba? Na, ay, Pilipino po ako, Pilipino yung magulang ko. Sila Lin Wenji at Guo Jianzhong. Galing daw sila ng China noong July twenty-eight, two thousand twenty-four. Parang nagka-reunion pa raw sila kasama si Wesley Guo at Cassandra Ong. Okay. Ito yung susunod na parte and I want you all to allow yourselves to be angry. Deserve natin yan. Sabi nga nila, nagbabayad tayo ng tax. Deserve nating magalit. Diba? Sabi ulit ni Senator Risa, which is honestly the exact same question in my head habang binabasa yung mga headline ng balita ngayong araw. No? Sabi niya, who allowed this travesty to happen? Sino ang mga may kagagawan nito? Paulit-ulit kong sinasabi na hindi si Alice Guo, kumbaga, ang final boss at totoong kalaban natin dito. Kung hindi yung mga kapwa natin Pilipino na nagtago sa kanya, na tumutulong sa kanya, mga opisyales ng pamahalaan at kung sino pang, pasensya na sa term, traidor ng Pilipinas.
Para raw tayong ginigisa sa sarili nating mantika, sabi niya. And honestly, nakakatakot na may mga traidor sa atin na nandyan lang. Paikot-ikot lang sila dyan, di ba? Marami sa atin na, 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 nagtitiwala at naniniwala sa kanila. Kung si Alice Guo kaya maging hunyango, no? Naloko niya yung buong Pilipinas, yung Tarlac, at uh, nakapagpanggap siya bilang isang Pilipino, na i-push niya yung mga agenda ng Pogo. Paano pa yung mga kapwa natin Pilipino mismo na opisyales or politiko na pangiti-ngiti lang at bait-baitan pero traidor pala sa loob-loob nila para lang sa ikadadami ng pera ng mga bulsa nila. Pasensya na, medyo galit po ako. Every time talaga ito yung topic natin, hindi ko maiwasan na manggigil po talaga. Sabi pa ulit no ni Senator Risa, the fact na ang presidente nag-announce ng ban, panalo na daw yun eh. Win na yun. Totoo naman, di ba? Papaalisin na sila eh. Nagawa na raw nila, no, silang mga senador, yung trabaho nila. So sabi niya, sige, ibibigay na natin to sa law enforcement. Tapos na yung trabaho natin eh. Hihintayin na lang natin kung ano yung mangyayari. And then she proceeded with another question. Paano kung law enforcement mismo yung kailangan daw na imbestigahan? Paano raw kung sila yung dapat managot? Paano kung nasa kanila pala yung mga tumutulong kay Alice Guo? Sabi niya, no, pinangakuan daw siya na hindi nila hahayaan na makaalis si Alice Guo. Ang problema ngayon, nakaalis naman na pala. So ano pa yung pinangako sa kanya, di ba? Parang wala lang. Ito pa yung isa pa niyang huling tanong. Kung hindi po natin ito gagawan ng paraan, nakaka- nakakainis to pakinggan. Bilang isang institusyon, sabi niya, bilang isang bansa, parang nagpasampal tayo sa dayuhang ito na paulit-ulit na sinasalaula ang ating mga batas, patakaran, at saka proseso. Hindi ba nakakagalit? Ako nagagalit ako sa totoo lang eh. Pag ito yung topic natin ha, every time, nanginginig talaga ako pag binabasa ko yung mga articles. And as much as gusto ko, layo lang muna tayo sa topic ngayong araw, as much as gusto ko na lagi akong updated sa politics, sa mga nangyayari sa bansa, sa mga affairs ng Pilipinas, nag-o-off ako talaga ng balita pag may nakikita ko, ini-scroll ko. Kasi naapektuhan talaga ako. I may sound selfish, pero may mga point na parang nauubos na yung empathy ko para sa bansa. Parang hindi ko na kaya mag-take pa ng mga bad news. Kay, kayo rin ba? Nakaka-feel kayo ng gano'n? Eh, parang minsan parang shit. Alam mo, wala nang pag-asa yung Pilipinas. Bakit ba nakiki, nakikilaban-laban pa ako? Parang wala naman ng point. But honestly, kung iisipin natin, syempre kailangan lagi talagang involved tayo. Kasi pag hindi tayo involved, nandiyan talaga yung mga aabuso at aabuso. So kahit nakaka-drain siya ng energy, kailangan lagi tayo nandiyan to speak out At bumoto ng tama para sa mga... <sighs> Ewan ko na lang. Yun na. Halika na. Sige na. Anyways, dumadating talaga yung point sa buhay mo na pag puro paulit-ulit na lang yung mga hindi magagandang nangyayari, parang sige, bahala kayo sa buhay niyo. Sige, magutom na lang kayo. Sige, ganun na lang. Ang, ang selfish pakinggan. Alam ko, aware ako, self-aware ako, pero minsan may tinatawag sila na ano eh. Hindi ko alam, pasensya na po, yung parang empathy burnout. Okay, punta na tayo sa other side. I just want to be fair din naman, no? For the sake of fairness, pupuntahan natin yung side ni Alice Guo. May legal counsel kasi siya. Na yun lang yung nakikita natin tuwing hinahanap po siya. Sabi niya, nung tinanong siya sa isang interview, ito pakita natin, nasa Pilipinas pa naman daw si Alice Guo. Yung pumutok daw, yung pasabog ni Senator Risa, tinawagan niya daw, sabi niya, "Hello, nahanap ka na naman dito. Asan ka na ba? Nakalabas ka na ba ng Pilipinas?" Ang sagot lang daw sa kanya, at ang nakalagay lang sa article na binabasa ko ay hindi. That's it. Kayo na pong bahala magsabi sa akin kung naniniwala ba kayo dyan o sa tingin nyo eh acting na naman to o nagsisinungaling o baka naman hindi rin talaga alam ng legal counsel. Hindi ko po alam, pero ang isang bagay na sure na sure ako ay pinaglololoko tayo nitong mga to. Anyway, sa ngayon wala na talaga tayong magagawa. Wala naman tayong kapangyarihan para ipakulong yan eh. Ang tanging coping mechanism na lang natin, no, ng mga tao ay gumawa ng mga memes na kagaya nito. Ito, natatawa ako. Ito, Alice Guo on her way outside of the Philippines. Dinadaan na lang natin sa tawa. Tamang sound trip, Pilipinas, living on a jet plane. Greatest hits. The one that got away. Diba? Sound trip muna habang nag-workout. Pag normal na mamamayan, sobrang higpit ng mga airport personnel. Pero pag nasa watchlist, sobrang luwag. Di ba nasa watchlist? Tapos parang nakaka-disappoint. Nakaka-disappoint. Free drinks for Alice Guo. Uwi ka na. Claim it at default. Dinadaan na lang talaga sa tawa. Di ba? As mga Pilipino who are known for our resilience, wala na tayong magawa kundi itawa na lang lahat ng to. Which is nakakalungkot. Anyways, <sighs> hinga muna tayong malalim. <laughs> Para sa question of the day natin ngayong araw, question of the day nga, tatanungin ko kayo para sa gustong mga manalo ng one thousand GCash natin. Sa tingin nyo ba, eh mahuhuli pa at mapapanagot at mapaparusahan si Alice Guo? Makakamit pa ba ng Pilipinas ang hustisya laban sa kanya? How do you think will this play out? I-comment mo sa ilalim. Uh, promote ko lang din po yung aking Instagram. Follow nyo ako doon. Yung mga nagre-recommend ng stories po sa akin. Binabasa ko po kahit hindi po ako nagre-reply. Binabasa ko lahat ng mga comments ninyo at i-save natin yan for another video. Anyways, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.